Ayan, kabit tayo ng downspout ngayon. Nadudumihan kasi yung pader natin. O, ayan eh, nakabit lang namin ng tumbok-tumbok. Lagay tayo ng solvent sa ibabaw, tapos sa P V C mahaba, tapos tinapat lang namin, tapos suksok. Tapos hintayin mga ilang segundo, ayan, kapit na. <laughs> Hindi na nalalaglag. Pero tatalian pa rin natin yung gamit ng ano, itong yerong ginawa namin. Yan, panali. Tayo, tayo, tayo. Yan o, tuyo na medyo. Yan. Tapos iyayakap natin sa tubo para sigurado hindi malalaglag. Yan, doon sa may biga. Ayan, tingnan natin kung paano. Dalawa yan eh. Yung pa isang. Okay. Tingnan natin. So, ayan, eh, plain sheet lang naman din na ginupit namin. Tapos pinipintura na lang namin kasi hindi, hindi yung may kulay yung na, nadampot namin eh, no? Mga retaso lang yan dito. So, gupit-gupit lang kami ng ganyan kahaba. Ay, isang, isang pang D dos, isang pang D tres. Maya tingnan. <coughs> Turo natin kung paano ito payakapin sa tubo. Pintura na lang din para hindi ma madaling kalawangin. O, ganito lang naman yan. Tinupi namin yung kabila ng pa-hook. Ayan, pa ganyan. Tapos yung kabila, pasaliwa. Huwag mo nga. Video mo nga ako. Hmm. Yung sobra, sobra kasi kanina, ginupit na lang namin pagkasukat dito. Tapos isusugpong lang natin yan. Diba? Kayakap, tapos sugpong. Tapos mamaya, ipitin natin ito ng tiles doon. Ito naman, ipapako natin sa may pader. Sa na yung concrete nail mo. Kahit hindi na lang na pader. Akyat tayo doon. Na-pre-drill na namin yon. So ipapako na lang natin to. Tapos saka natin papayakapin sa tubo. Pag bumigat naman na yan tubo, kakapit na yan ng todo dito eh. Tapos syempre, higpitan din natin ng todo tong ano na to. Alambre. Ay, alambre tuloy. <laughs> Yero. At kinabit ko na nga po. Ayan, at nakabaray na na po yan ng maliit na bala. Ipapako lang natin. Pwede pa namang ipaling yung ano, tubo ng konti para lang makita natin yung butas. Ang importante, nakadiretso siya, nasa hulog. Na-stop! Ayan, pinayakap lang naman. Ang importante lang naman, hindi gumagalaw-galaw. Oh, kasi nakapako sa likod. Wala ba? Hindi makita eh. Ayan, nakapako yan. Nabiyak ba yung concrete nil? Ayan, ganyan. Hindi man lalaglag yan kasi nakasolvent doon. Okay. Hindi ko, hindi ko alam kung makita nyo, pero dinodoble namin yan. Kadobleng tupito. Labo ng camera ko.
Yan, nakadoble yan. Basta nakadoble yan. <laughs> Hindi lang makita pero nakadoble yan. Yun, pinapon na. Ito mahirap kasi nasa balkonahe. Ina, sinabay na namin sa balkonahe yung isa pang downspout dun sa ano, rooftop. Although didos lang yan kasi malit, konti lang naman yung tubig na pumupunta dyan. Pero ito, yan ang nagpatagal sa amin, yung mga way na yan. Pero more or less okay naman. Nagmukha nga lang ano yung bahay kasi may mga kulay orange na. Di bali, pipinturahan na lang din ang kakulay ng pader. Okay.